Aries, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aries ay likas na mapagmatsyag at may pusong laging handang tumindig para sa tama. Sa araw na ito, umiiral sa iyong puso ang pagpapahalaga sa katahimikan at kaayusan, malayo sa ingay at gulo ng paligid. Sa trabaho, inuugali mo ang pagiging sistematiko. Ayaw mong magmadali ng walang direksyon. Hindi ka nagpapadala sa mga salitang walang saysay, at mas pinipili mong magpakitang gilas sa pamamagitan ng aksyon kaysa salita. Sa tahanan, ikaw ang tagapangalaga ng positibong ugnayan, laging inuuna ang kapakanan ng pamilya kaysa sa sarili. Sa pag-ibig, bukal sa iyong puso ang pag-aaruga at pagkalinga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dumarating ito ng biglaan, kaya't laging maging maingat. Taurus, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Taurus ay isang matatag at mapanuring nilalang, hindi kailanman nagiging padalos-dalos sa anumang hakbang. Ngayong araw, nangingibabaw sa iyo ang kahusayan sa pagtitimbang ng mga desisyon. Sa trabaho, hindi ka nagpapadala sa emosyon o chismis. Mas pinipili mong kumilos ng may direksyon. Ang pananalapi ay hawak mong parang alon, minsan malakas, minsan banayad, pero kailanman ay hindi mo pinababayaan. Sa pamilya, mapagmalasakit kang tagapagtanggol, na laging handang magsakripisyo para sa katahimikan ng tahanan. Sa bawat paghinga mo sa araw na ito, dala mo ang pagninilay sa mga desisyong may timbang. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dumarating ito ng biglaan, kaya't laging maging maingat. Gemini, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Gemini ay may taglay na talas ng isipan at linaw ng damdamin na bihira sa karamihan. Sa araw na ito, mas pinipili mong manahimik sa gitna ng kaguluhan, upang makapag-isip ng malinaw.
Sa trabaho, hindi mo kinahihiligan ang pakikisali sa usaping walang direksyon, mas gusto mong tapusin ang gawain sa paraang tahimik ngunit epektibo. Sa pamilya, mas nangingibabaw ang pagiging maalalahanin mo sa maliliit na detalye, na nagbibigay ginhawa sa mga mahal sa buhay. Sa sariling espasyo, binibigyang halaga mo ang katahimikan upang mapanatili ang balanse ng katawan at damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dumarating ito ng biglaan, kaya't laging maging maingat. Cancer, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Cancer ay isang nilalang na may pusong matatag at damdaming mapagmalasakit. Ngayong araw, natural sa iyo ang maging sensitibo sa pangangailangan ng iba, maging sa pamilya, kaibigan, o kapwa. Sa trabaho, mas gusto mong kumilos ng tahimik, ngunit may direksyon, at ayaw mong mapabilang sa mga usaping magdadala ng ligalig. Sa usaping pinansyal, hindi ka basta-basta nagpapasya, lahat ay sinusuri, at iniisip ng malalim upang maiwasan ang panghihinayang. Sa pamilya, ikaw ang haligi ng pagkakaisa at katahimikan. Sa bawat paglalakbay mo ngayong araw, dala mo ang mapagkalingang kamay na handang tumulong. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dumarating ito ng biglaan, kaya't laging maging maingat. Leo, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Leo ay isang nilalang na may pusong matatag, at paninindigang hindi matitinag. Sa trabaho, nananaig sa iyo ang dedikasyon, hindi ka nagtatrabaho para lang matapos, kundi para masigurong may kalidad ang bawat mga magagawa. Ayaw mong mapupulaan, kaya't iniingatan ang reputasyon sa bawat salita at kilos. Sa pera, hindi mo hinahabol ang madaling pagkita, mas gusto mong kumita mula sa marangal at maayos na paraan. Sa pamilya, ikaw ang nagbibigay ng sigla, ang iyong presensya ay parang ilaw sa madilim na gabi. Sa damdamin, hindi ka madaling magpakatanga, pinag-iisipan mo ang halaga ng bawat relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dumarating ito ng biglaan, kaya't laging maging maingat.
Virgo, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Virgo ay isang nilalang na mahinahon, mapanuri, at may pusong laging handang tumulong. Sa trabaho, hindi mo basta binibitawan ang anumang bagay nang hindi tiyak ang resulta, laging may sistema at estratehiya sa bawat hakbang. Sa pamilya, ikaw ang unang tumutugon sa pangangailangan, lalo na sa mga sitwasyong may kinalaman sa kalusugan at kaayusan sa tahanan. Sa pakikitungo sa kapwa, hindi ka pala salita, ngunit laging may dalang aral ang bawat kilos. Sa araw na ito, ang iyong disiplina at pananahimik ang siyang magiging sandigan ng iyong tagumpay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dumarating ito ng biglaan, kaya't laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Libra ay sumasalamin sa pagiging balanse at masinop sa bawat kilos at desisyon. May likas siyang pagkahilig sa kapayapaan at ayaw niya ng alitan kaya't palagi siyang maingat sa mga salitang binibitawan. Sa trabaho, siya'y masigasig at organisado, na parang sining ang bawat galaw, tamang-tama at may halong sinseridad. Sa mga ugnayan, hindi siya madaling matukso o madala sa selos, sapagkat pinanghahawakan niya ang tiwala bilang pundasyon ng tunay na pagmamahal. Ang kanyang presensya ay nagbibigay ng katahimikan at inspirasyon sa paligid. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Scorpio ay maingat, mapagmatsyag, at malalim mag-isip. Hindi siya nagpapadala agad sa emosyon, at sa bawat hakbang ay sinisigurado niyang ligtas at makabuluhan ito. Disiplinado sa trabaho at may matibay na paninindigan sa tama, hindi siya nagpapadala sa pansariling kapritsyo. Sa pamilya, siya ang tahimik ngunit matatag na haligi, maalaga, mapagkalinga, at laging inuuna ang kapakanan ng minamahal. Sa larangan ng damdamin, tapat at buo ang kanyang loob kapag nagmamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat.
Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Sagittarius ay isang taong mapagmasid at may likas na talino sa pagharap sa hamon ng buhay. May taglay siyang kakayahang mamili ng tamang landas at laging inuuna ang makabuluhang layunin kaysa sa pansamantalang aliw. Sa trabaho, masigasig at propesyonal siyang kumilos, may kalidad ang bawat gawa, at hindi basta-basta nagpapadala sa mga walang saysay na usapan. Sa tahanan, siya'y mapagbigay ngunit hindi pabaya sa paggastos, alam niya ang kahalagahan ng pagtatabi para sa kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Capricorn, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Capricorn ay simbolo ng tiyaga, talino, at katahimikan. Tahimik ngunit determinado, ginagawa niya ang kanyang tungkulin ng buong puso at disiplina. Hindi siya mabilis magpasya at laging pinag-iisipan ang bawat hakbang, lalo na sa trabaho. Sa pamilya, siya'y tagapangalaga ng kaginhawaan at kalusugan, na laging handang umagapay sa pangangailangan. Sa pera, praktikal siya at hindi nagpapadala sa luho, kaya't kadalasan ay maayos ang kanyang pamumuhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Aquarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aquarius ay kilala sa kanyang talas ng isipan at mapanuring pagtingin sa mga bagay. Tahimik siyang kumikilos ngunit puno ng ideya at husay. Sa trabaho, ayaw niya ng paimbabaw at nagpapakita ng galing sa pamamagitan ng kalidad ng kanyang gawa. Iwas siya sa usapang walang kabuluhan at mas pinipili ang katahimikan upang makapag-pokus. Sa pamilya, palagi siyang handang sumuporta, ngunit ngayong araw ay dapat niyang bantayan ang damdamin, baka siya'y makaramdam ng panandaliang selos na maaaring makaapekto sa kanyang ugnayan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat.
Pisces, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Pisces ay may pusong palaban ngunit mapagkumbaba. Tahimik ngunit matalino siyang mag-isip, at ayaw niya ng labis na ingay sa paligid. Sa trabaho, mas gusto niyang mag-focus sa mga gawain, kaysa sa pakikisangkot sa mga alitan. Maingat siya sa pananalapi, hindi padalos-dalos sa pagdedesisyon, at ayaw niya ng pautang na walang kasiguraduhan. Sa pag-ibig, punong-puno siya ng pagiging malambing at pagkalinga. Marunong siyang tumanggap at umiwas sa mga bagay na hindi makatutulong sa kanyang kapakanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat.